Uy, huwag kayo mag-away dito.
Siya pala.
Baby, tama na.
Wow! Ang pangit mo pala.
Uy!
Wow! Nahiya ako sa'yo ah. Mas pangit ka!
Pangit ka!
Uy! Huwag ka sumigaw, Rodan! Ba't tumisigaw ka?
Pinagmamalaki mo sa akin na nakuha mo siya?
Oo!
Uy, bye!
Ako na nagsasabi sa'yo, iiwan ka din dun.
Wow, concern?
Oh!
Mahal ang puta, tigil-tigilan na natin yan.
Julia, ba't ka ba nakikita nakikipag-away? Tigilan mo na.
Kasi mahal ko pa si Makoy, kuya. Hindi naman ako basta-basta sumusuko eh.
Ang kapal, hindi ka na nga mahal, di ba?
Mahal ako! Where did you say that? Saan ka kumukuha ng lakas ng loob para sabihin sa akin yan? Hindi porket kapatid ka ni ate, kaya mo na akong gananin.
Ikaw.
Uy, ate ko pa rin yan.
Ikaw, sino ka ba dito?
Sino ka rin ba?
Kapatid ako.
Kapatid ka lang.
At girlfriend ni Makoy.
Uy! Uy, tigilan niyo! Uy!
Gago ka!
Uy!
Gago ka!
Huwag kayo...
Kumain ka dito! Subukan mo, tawa ka ng buhok ko.
Huwag kayo mag-away!
Hindi naman. Makoy!
Oh, nasaan ba yung guard dito?
Makoy!
Oh. Ano po yung ma'am? Si...
Diyan ba si Makoy?
Wala po. Bakit po?
Ay na naman kayo, wala, pero nandyan naman.
Wala nga po si Makoy mamaya. Diyan ka lang. Tatawagin ko lang si Mama Sumi.
Ano ba? Hindi ba ako kilala?
Hindi po kita kilala. Tawagin ko lang si Mama Sumi.
Makoy! Hoy, Makoy!
Ate! Ate, may nagwawala po dito.
Makoy! Ate, nandiyan ba si Makoy?
Ay, Julia!
Uy, Julia!
Pinunta mo na naman ako.
Hoy, ikaw umayos ka. Gigigil ako, bakit ka mapabuktok ako ng galit
Oh, hindi naman ikaw.
Uy, ano na naman yun?
ko?
Pupunta ka rito, yung ang init ng ulo mo.
Tsaka ngayon ka lang namin nakita, be.
Ano,
Ate, hindi ko maintindihan.
ano hindi mo maintindihan?
May ginagawa nga ako, pupunta ka na naman sa akin.
Pwede ba?
Ulo, manahimik ka nga.
Baka hindi kita matansya, masampal kita. Umalis-alis ka sa tabi ko.
Huwag mong anuhin, ulo. Huwag mo nang anuhin.
Umayos kasi.
Sobrang nai-stress ako. Ba't gano'n? Ba't laging gano'n na lang?
Ha? Ba't ka ba nai-stress? Sige, ano bang pinagkaka-stressan mo?
Ba't parang laging wala lang kay Makoy lahat?
Uy, nililigawan ka ni Sage. Ah, sinamahan pa nga natin.
Oo nga. Message.
Ate naman, hindi niyo ba nagigets? Hindi niyo pa, ang manhid niyo naman eh. Hindi ko gusto si Sage.
Pagbigyan mo rin kasi nararamdaman niya.
Oo nga.
Hindi yung para kang tanga habol ng habol kay Mako, hindi ka na nga mahal eh. Tama na, sinasaktan mo lang yung puso mo eh.
Pero kahit gano'n, hindi ko kaya let go. Bakit nasan mo yung kapatid mo, ate?
Ba't yung kapatid ko hinahanap mo?
Gusto ko siyang makita. Tsaka si Makoy, nasan yon?
Ito ah.
Ito, yung kapatid niya. Oh.
Oh.
Hindi yan!
Lagi na lang akong hanap-hanap.
Sino ba yun yung Akira ba yun? Asan yun?
Nagpapahinga, kakagaling lang sa school.
Yes, kakausapin ko lang. Gusto ko siya makita. Gusto ko makausap.
Uy.
Oh, ate, kalma mo.
O, ikaw pala.
Shh, uy, huwag kayo mag-away dito.
Siya pala.
Baby, tama na.
Wow! Ang pangit mo pala.
Uy.
Wow! Nahiya ako sa'yo ah. Mas pangit ka!
Pangit ka!
Uy, huwag ka sumigaw, Rodan! Ba't tumisigaw ka?
So ano? Ano may pagmamalaki mo sa akin?
Ang kapal mo naman sumugod dito.
Talagang makapal ang mukha ko.
Babe, tama na.
Tawan mo nga ako, bastos ka.
Ulo!
Sobrang kapal mo.
Anong karapatan mo?
May karapatan ako. So ano mo kamala mo ka sa akin? Ano?
O, di ba pinagsawaan ka na?
Wow, pinagsawaan.
Huwag kayo mag...
Ginamit?
Pwede kayo magganyanan ha, walang sakitan, walang ano ha.
Ha?
Ang kapal mo ng mukha mo, saan mo na ko yung mga ganong sinasalitaan?
Galing
Uy, Bars.
Ha?
kay Makoy, di ba?
Oo.
Harap-harapan yung sinabi sa'yo?
O ano tapos, pinagmamalaki mo sa akin na nakuha mo siya?
Oo.
Uy, Bars!
Ako na nagsasabi sa'yo, iiwan ka din nun.
Wow, concern?
Shh, oh!
Uy, Bars.
Ha?
Sa tingin mo, ginagano ko.
Concern?
Putang ina mo naman eh.
Ulo naman! Ano ba yan, Lo? Hindi ka ma...
Inaano-ano ka lang. Kala mo gusto ka na. Malamang nandito ka kaya wala siyang choice para landiin ka.
Oh.
At least ako mahal.
Oo.
Oh.
Mahal ang puta, tigil-tigilan na natin yan.
Julia, ba't ka ba nakikita nakikipag-away? Tigilan mo na.
Kasi mahal ko pa si Makoy, kuya. Hindi naman ako basta-basta sumusuko eh.
Ang kapal, hindi ka na nga mahal, di ba?
Mahal ako.
Saan banda?
Shh, paki...
Hindi mo lang nakikita yun.
Eh, Ginamit ka nga lang eh.
Kala mo kung sino ka.
Maluwag ka na nga daw, di ba?
Oh.
Oh my God! Where did you say that? Saan ka kumukuha ng lakas ng loob para sabihin sa akin yan? Hindi porket kapatid ka ni ate, kaya mo na akong gananin.
Ikaw.
Uy, ate ko pa rin yan.
Ikaw, sino ka ba dito?
Sino ka rin ba?
Kapatid ako.
Kapatid ka lang.
At girlfriend ni Makoy.
Uy!
Wow.
Oo.
Wow, wow, Girlfriend? Tinanong mo ba siya? O baka hindi pa. Wait. Te, tulog ka pa ba? Baka hindi pa nananaginip ka lang.
Uy!
Ayoko makipagtalo sa mga walang kwentang tao. Kala ko naman, oh my God, mawawalan ako ng gana.
Wow, girl, tinapik ka.
Yun pala, mas mawawalan ako ng gana kasi hindi naman pa naka-effort-effort yung tao na yun.
Tinapik ka, tinapik ka, patay ka. Go, tinapik ka.
Wait lang.
Tama na, tama na yan.
Hindi ko na kailangan mag-effort.
Huwag na kayo mag- mag-away.
Napakapangit and cheap, da.
Huwag ka susugod dito. Ha? Huwag ka susugod.
Uy! Uy!
Touch me!
Huwag ka susugod.
Huwag na huwag mo ako
Sinasabi ko sa inyo, huwag kayo
Kaya,
tatouch.
mag-away! Uy! Tigilan nyo! Uy!
Gago ka!
Uy!
Gago ka!
Huwag kayo...
Kumain ka dito! Subukan mo, tawa ka ng popo.
Huwag kayo mag-away!
Hindi ka magiging ng na.
Hindi ka talaga yung Makoy. At least mahal ako.
Hindi pa tayo tapos.
Tigilan nyo na! Mi, papasukin mo na nga yung kapatid mo.
Hindi pa tayo tapos.
Tumigil ka na, naging losang ka oh.
Hey, nako!
We, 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 we. Tuwang-tuwa pag may nag-aaway eh. Uy, ikaw naman! Hindi ka imbis na humawat ka, anong ginagawa mo?
Sira ko isi.
Umuwi ka na Maynila!
Kuyo.
Puta.